Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maanghang ang mga naging mensahe ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte laban sa mamamahayag na si Ramon Tulfo. Ito'y matapos maglabas ng istorya ang nasabing mamamahayag tungkol di umano sa hidwaan sa pagitan ni Inday Sara at ng kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte dahil kay Senator Christopher Bong Go. Sinabi din ni Tulfo sa kanyang artikulo na susuportahan lamang ng Pangulo ang kandidatura ni dating Senador Bongbong Marcos kung ang pipiliin nitong bise ay si Go imbis na si Inday Sara. Sa kanyang Facebook post, tinawag na chismis ni Inday Sara ang mga pinagsasabi ni Tulfo at binatikos din nito ang pahayagan na naglabas ng nasabing artikulo ng mamamahayag. Tinawag ding bastos at mapanghusga ng alkalde si Tulfo. “Nandun na tayo na karamihan sa atin ay marites. Pero yung isusulat ang chismis at ipapalabas na ito ay totoong nangyari ay nakakalalaki na.” Ani Inday Sara. “Sa aking karera sa politika ay marami na akong nakasalamuha na lalaki na tulad ni Tulfo. Yung paningin sa mga babae ay hindi nag-iisip at ibinabase ang galaw at pananalita sa nararamdaman lamang. Mga lalaking bastos at mapanghusga.” May mensahe din si Inday Sara sa kanyang mga taga-suporta sa social media. “Sa buhay ninyo, huwag niyo hayaan na kayo ay bastusan dahil sa edad, kasarian o paniniwala. Huwag niyo payagan na kayo ay tulfohin.” Ani Inday Sara. Sa ngayon ay wala pang tugon si Tulfo tungkol sa mga banat sa kanya ni Inday Sara. Hinihintay din ng mga netizens ang magiging pahayag ni Pangulong Duterte at Senator Go tungkol sa nasabing artikulo. Anong masasabi mo sa balitang ito?